Hindi dapat masuspinde ang prangkisa ng mga jeepney dahil alinsunod ito sa batas. Ito ang sinabi ni Antipolo second District Representative Romeo Acop, Chairman ng House Committee on Transportation sa issue pa rin sa P U V Modernization Program. Ayon kay Acop, nakasaad sa twenty twenty-two General Appropriations Act na hindi dapat makansela ang prangkisa ng mga jeep, bagay na kanilang tinatanong sa L T F R B at D O T R. Dagdag pa ng mambabatas, ni hindi nga raw sila masagot ng D O T R ukol dito dahil hindi naman naamyendahan ang batas hanggang sa twenty twenty-four G A A. Wala pang rekomendasyon ang komite sa ngayon ukol dito dahil may kasunod pa silang pagdinig sa isyu sa modernisasyon.
Doon sa pondo na inallocate na one point zero five billion, if I'm right, uh, nakalagay doon yung mga kondisyones na dapat hindi i-cancel yung mga franchises o i-suspend yung mga franchises dahil nga sa kakulangan ng public transportation.
Mhm. Ba? Mhm.
Yun po ang nakalagay doon. So, pag-aaralan po ng mm, D O T R and hopefully sa second hearing namin, eh, meron na po silang isasagot sa amin.
Mhm.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.